Kakaibang simpleng lutong bahay po ito mga kaibigan. Pero alam kong kayang-kaya ng bulsa natin. At napakasimple po ng Ricardo. Mura pa. Ayos! Bagong ulam na naman itong uh, nakita nyo ha mga kaibigan. Kalahating tasa po ng harina. Itong lulutuin ko sa inyo. Palutong, masarap, simple pa. Malagyan po natin ng cornstarch. Dalawang kutsara ng cornstarch ang ilalagay ko. Konting asin po. Mga simpleng bahay lang to. O konting paminta. wag lang hindi mairaos yung pang-araw-araw natin. Di po ba? Isang itlog po ang ilalagay ko. Siguro ay pwedeng kahit konting tubig ang ilagay nyo kung wala pong itlog. Uhaluin po natin yan. Hanggang sa madissolve po at matunaw itong ating harina at cornstarch. Lalagyan ko po ng konting tubig. Yung isang itlog na inilagay natin. Halo lang po ng halo. Dalawa hanggang tatlong kutsarang tubig po ang inilagay ko. Hmm. Basta tansyahin nyo ng konti ha. Ganari po ang itsura, oh. Hindi siya masyadong malapot, hindi rin siya masyadong malabnaw. Tanggalin ko muna 'to. Hiwain po na natin 'tong siling panigang. Medyo may kalakihan po ang siling panigang dini sa banda ko, oh. Hindi siya masyadong mahabat payat. So ang gagawin ko eh, hahatiin ko muna 'to, ha. Ah. Tatanggalin ko po siyempre 'yung buto. Tsaka natin hiwain ng maninipis, 'yung ganili, para pagsubo po natin eh, hindi naman nag 'yung bibig natin. Hmm. Bahala na po kayo kung gaano kadami ilalagay nyo ha. Hindi ko na po ilalagay lahat. Eh. Medyo may kaahangan itong aking siring ginagamit eh. Dahil gagamitin ko pa ha. Oh. Okay, balatan ko lang ng konti yung dulo ng luya. At konti lang naman po ang gagamitin natin. Pagkatapos po, igagayatin ko ng konti. At nang magkalasa-lasa yung ating lulutuin. Ganun lang, oh. Okay. Lagyan natin ng dalawang kutsarang toyo. Ay na po bahala magtimpla ha? kung kayo matatabangan din eh. hindi, lagay natin tatlo. Tatlo pong kutsarang toyo. Lagyan po natin ng konting atsuwete, pampakulay para maganda. Hmm. At saka po siguro ha, uh, lemon juice o kaya ay kalamansi. Konti lang, dalawang kutsara. Konting paminta. Haluin po natin. Yan ang ating pampalasa. O yun. Siya, tapos na. Magsimula na po tayo magluto. Nakabili po ako ng smelt mga kaibigan. No? Hinugasan ko po ng malamig na tubig. At ilalagay na po natin din niya yung ating isda sa ating batter na ginawa. Haluin po natin yan. Yan ang ating ipiprito. Naku po, sarap nito kapag katustado Hindi pa po tapos yan. Alagyan po natin ng isang latang tuna yung ating uh, sarsa mamaya para tuna susandating. Tatanggalin ko po yung tubig ha nitong ating tuna at uh, ayoko nang masyadong may kalansahan. Yung na lang po ang isasama ko. O, painit na po tayo ng mantika, ha? Madami-daming mantika yung ating gagawin at ipiprito po natin yung isda. Siguro po yung mga kalahating tasa, isang tasang malinis na mantika po ire. Subukan natin ng isa, ha? Kung mainit na yung mantika, hindi pa. O, palagay ko yung mainit na po ngayon. Ilagay na po natin isa-isa. Gumagamit po ako ng tinidoro para malinis yung pagpiprito natin. O, huwag tayong gumawa ng suka lamang ang sausawan. Tahabain po natin ang buhay ng ating simpleng ulam para marami-rami ang makakain. Sandaling-sandali lang po ito. Nakita nyo, tostado na. Oh. Paikot-ikuti nyo oh. namumula na. Eh, oh. Ang gagawin ko po, eh, ilalagay ko muna sa isang malukong ha? at sasalain ko po yung mga mantikang hindi kinakailangan. Oh. Yun. hina ko muna sandali yung apoy at masusunog po yung susunod kong batch na iluluto. Hindi ko na pakikita sa inyo. Ha? Ganon din po gagawin ko. Ipiprito eh. natin. Ayos. So, ito na po. Bago po itong kawali natin, itong ating kasirola. Dalawa, tatlong kutsarang mantika po. Painitin natin. Gisa po tayo ng konting bawang. Saka po sibuyas. Lalagay ko na po yung tuna. Wala yung sabaw, ha? O, lagyan ko po ng tubig ito. Kalahating tasa po ng tubig. Yung ating toyo at atswete. So, oh, haluin po natin at hayaan natin kumulo sandali. Tikman nyo muna, kapag ka masarap na po ang lasa, maalat-alat, na maasim-asim ng konti eh, at may konting tamis, ilagay na po natin itong sili. Hmm, hindi ko na po ito todo yung silit, maanghangi eh. Oh. Nakita nyo po ito, itong ating uh, butter na konti, ilalagay ko po ha, para lumapot yung, po yung ating uh, sarsa. Hmm. Lagyan ko pa po ng kalahating tubig. So, isang tasang tubig na po yung inilagay natin at medyo lumapot ng konti. Nang inilagay ko yung natirang batter eh. So, i-adjust nyo po ang panlasa ha. Nakong tingnan oh. No? Dagdagan pa natin ng konting toyo. Baka tumabang eh. Lagyan pa natin ng konting lemon juice o kaya yung kalamansi. Dahil dinagdagan ko po ng tubig. O ngayon po, kumukulunot. Napapansin niyo eh. Malapot na po yung ating tuna sauce na ginawa. Nakakaiba. <laughs> Lagay na po natin tong ating kinchay. O kaya naman ay sibuyas na mura o cilantro para may gan maganda ang kulay ng konti. O nakita niyo po ba? Isama na natin itong ating smelt na pinirito na tostado. Yan ay kung kakain na po kayo. Yon. Talagang mapapalakas kayong kumain. Dahil may konting ang nilagyan natin ng sili eh. Papawisang kayo sa sarap. Kakaibang simpleng lutong bahay po ito mga kaibigan. Pero alam kong kayang-kaya ng bulsa natin. At napakasimple po ng Ricardo. Mura pa. Ayos! Kain na. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O di na karaos. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.